Ang ginamit natin dito yung rubbing compound is yung water base mga Repa Pips. So yung ginagawa ko is pinipino ko muna gamit yung papel de liha na one thousand two hundred grit. So ganyan kapino yung ginamit natin dito mga Repa Pips. Pagkatapos is uh, pupunasan natin to, titignan natin kung meron pang uh, uh, medyo nagbabalat suha o yung mer merong alikabok na dumikit is matatanggal yan. Kung meron yan na nanulo man na parang uh, nagluha siya mga Repa Pips is kailangan na mapantay muna yan bago natin i-start na i-buffing. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung bakit kailangan natin itong uh, liyain muna mga Repa Pips, ayan ah, yan na yung sagot natin dyan. So huwag kayo matakot na liyain yan ng one two grit na papel de liha na pino is dahil naka-top coat clear naman na makapal yan. So walang problema dyan mga Repaps. Bali dito mga Repaps, mapapansin nyo na pagka nagpantay-pantay na yung kanyang kulay, so wala nang mga nagbabalat suha, ayan, makinis na siya ng ganyan. Ibig sabihin, ah, titigilan na natin yan sa pagliliha mga Repa Pips dahil pagka tinuloy-tuloy pa natin na lihain yan is pwedeng ah, maubos yung kanyang top coat. So ito yung gagamitin natin na ano, rubbing compound, ganito yung itsura niya mga Repa Pips. So water-based to mga Repaps. So maglalagay lang muna tayo ng ganyan. O kaya pwede rin natin punuin na. Pagkatapos gagamitan natin yan ng pang-buffing machine mga Repaps. Bali, kwento ko lang mga Repaps, balikan natin yung nakaraan. Una pa lang ako nag, uh, nagbabuffing is ang ginagamit ko dito, ang ginagawa ko pala dito is minamano-mano ko lang tong punasan ng basahan na gawa sa cotton. So yung mga Hanes na damit na pinaglumaan ko, ga-, ganun ko nirarab to. So napakahirap. So pagod pagka ganun. So ngayon buti na lang is meron na tayong pang, uh, nauso na yung mga maliliit na pang-buffing. So hindi na tayo mahirapan mag-buff ng mga napinturahan natin ngayon. Bali, ito nga palang buffing machine natin mga Repa Pips na uh, binili ko lang to sa Lazada na sa halagang nasa one thousand lang mga Repaps. Pero malaking tulong naman kahit na gumastos ka ng one thousand pesos kaysa sa mano-mano ka dito na magbabuffing is napakahirap, napakapagod nun pagka ganun. Kaya dito na meron na tayo pang buffing machine is mapapansin nyo na napakabilis lang ng trabaho ng pagbabuffing natin ngayon mga Repaps. Kahit buong sasakyan pa yung ating ibabap. Pansinin nyo banda rito mga Repa Pips, yung dinaanan ng ating buffing machine is mapapansin nyo na mabilis siyang kumintab dahil uh, naliyan na natin ito ng pino kanina. Pero kung di natin to ginamitan ng papel de liha is napakatagal na pumino o magpantay siya ng ganito. So need talaga na kailangan na mapadaanan muna ng mapino na papel de liha bago tayo mag-start na mag-buffing mga Repap.